Ngayong araw nga mare ay magluluto nga ako ng tinumis na may pechay.
Nagpainit
Painit na nga ako dito ng kawali at nilagyan ko na nga to ng mantika. Magigisa na nga ako dito ng bawang at sibuyas. Pinagsabay ko na nga to dahil hindi ko nga alam kung ano ba dapat mauna dito.
at
At nung nag-golden brown na nga yung bawang at sibuyas ay sinunod ko naman itong karne ng baboy. Igigisa ko nga lang to hanggang sa lumabas yung pinakamantika niya. O hanggang sa maging golden brown na din tong ating karne ng baboy.
o maya
Maya-maya lang mare, okay na nga tong ating karne kaya maglalagay na ako ng pampalasa. Naglagay na nga pala ako dito ng paminta at patis. Tapos niyan ay hahaluin ko nga lang ulit ito.
maya
Maya-maya mare ay naglagay na nga din ako dito ng isang basong tubig. Pakukuluan ko nga lang tong karne ng baboy para naman lumambot. Nga pala mga mare, first time ko nga lang magluto nitong tinumis na may pechay at nanood nga lang ako sa YouTube University.
kaya
Kaya naman kung magkaiba tayo ng way na pagluluto nito ay huwag nyo naman ako i-bash.
at
Habang hinihintay ko nga lumambot yung karne ng baboy ay eri nga, pinapanood ko nga si Daddy Jeff.
nila
Lalagyan niya kasi ng sticker yung lamesang ginawa niya.
wala
Wala kasi siyang pasok sa work kaya ayan daw yung project niya dito sa bahay. At eto nga ang pinto namin mare ay sticker lang din to at siya nga lang ang nagkabit. Pati na rin tong wall sa amin at yung lagyanan ng T V ay sticker lang yan mga mare. Kung titingnan mo nga ay hindi nga halata na sticker lang to.
kon
O siya mare, bumalik nga ako dito sa niluluto ko.
o
Ere nga at kumukulo na nga to at medyo malambot na din yung karne ng baboy kaya naman ilalagay ko na dito yung pechay.
ere
Pwede din nga kayo gumamit dito mare ng sitaw o kaya naman ay yung usbong nga ng sampalok.
may
Napanood kasi akong ibang content creator na ganun yung nilagay nila. Maya-maya nga lang mare, ere luto na nga tong pechay at nahalo ko na. Kaya naman ilalagay ko naman na yung dugo ng baboy.
bing
Black and white ko nga lang yung kulay nito dahil baka magka-award tayo kay Lolo Meta.
nung
Kumulo na nga to mare, naglagay na nga ako ng konting asin at saka konting sampalok mix.
x
Naglagay nga din pala ako kanina dito ng konting suka nung pagkatapos ko ilagay yung dugo.
hindi dugo
Ko na nga lang nabidyohan at nakalimutan ko nga.
pa maya
Pampatanggal kasi ng lansa yun. Maya-maya nga lang mare, nung nakuha ko na nga yung lasang gusto ko ay ayan, luto na yung ating tinumis na may pechay. Nung natikman ko nga to mare, abay masarap nga pala talaga to.
nung at
Kahit nga first time ko lang lutuin to ay nakuha ko naman kung ano yung gusto kong lasa dito.
at
Syempre mare, dahil tanghali na nga ayan, kumain na nga kami. Kaya naman mga mare, tara kain tayo.
kaya
Kung napanood mo nga mare itong video na to ay mag-comment ka nga dyan kung taga saan ka para naman malaman ko kung saan na nakakarating itong mga videos ko.
kung at
At kung nagustuhan mo nga din mare itong video ko ay i-like, i-share, at i-follow mo na din yung page namin. O siya mare, yun lang muna.
o.
Salamat sa panonood!